Hello everyone, it's me again, Inday Marikit, and welcome to my channel. Don't forget to follow, to subscribe, and share my video. Well, today mga kaibigan ko, ito yung kalagayan ngayon sa Cebu. Medyo makulimlim ang kalangitan, no? As you can see, yes, sobrang makulimlim ang ating mga clouds, no? And of course, steady naman ang ating mga houses and buildings dito sa Cebu City. Sobrang ganda. Oh my God! And natapat ako dito sa may area, no, na kung saan ay napakaganda ng aking tanawin, no? So makikita nyo ang mga buildings from here up there, and then yung mga iba pang mga buildings dito banda sa may kabundukan. Well, ang mga bahay dito mga friend lalo ay talagang nasa bundok na siya. Alam mo yung bundok na talaga nga namang punong-puno ng mga kabahayan, no? Nakadikit na lang siya. And of course, medyo delikado pero nasasanay na rin naman ang mga residente dito, no? Sobrang napaka-ano rin ng Cebu City. Sobrang maganda. And ang lugar dito mga kaibigan ko ay asensado kumbaga, no? Ang dami nilang mga buildings, ang dami nilang mga ano dito, mga foreign na nagpupunta, which is yun ang nakapagpapataas ng ekonomiya ng Cebu, no? Kaya naman, sana sa lahat ng mga lugar or cities ay umaangat pa ng bonggang-bongga. And of course, ay, isa na itong building na ito na nagbibigay magandang experience hindi lang sa akin, kundi sa aming lahat ng 145 participants from Baybay City, Leyte. Oh my God! <laughs> Guys, may pupuntahan na naman kami ngayon. And ito nga, naka-ready na ako. Tapos na akong maligo, mag-ayos, and of course, hinintay ko na lamang po ang aking kasama na naroon pa ngayon naliligo. No? Nasa kubeta pa siya, nasa bathroom pa siya, and maya-maya po lamang ay alis na po kami. Ayun, nakapaghintay na po yung van namin sa baba. Ayun. Yung mga van namin sa baba ay nandun na naghihintay. Bababa kami mga around 11 o'clock this morning. So, it's already 10:35. So, maya-maya lamang mga kaibigan ko ay bababa na kami. And yes, makita niyo yung mga ano sa baba mga kaibigan ko. Yung mga Carla Lu. And by the way, kagabi hindi kami nakaligo sa swimming pool kasi nga may activity kami, socials, may kantahan, disco, inuman, etc. Okay? It's me again, Inday Marikit, and welcome to my channel. Bye!